At muli po ako nagbalik sa San Pedro Medical Clinic para sa aking laboratory result.
At tapos ko lang magmerienda ng siomay at dyan ako ngayon papunta. Pakanan, papunta ng San Fernando, Pampanga. At doon ako nang galing. Ang nag-exit ako kanina sa Santa Maria, Bulacan exit. Yan, medyo namamahinga matapos mag-CR. Ayan, kumain ng siomay. Ang totoo, katatapos ko lang daanan yung laboratory exam ko. Okay naman, kaya lang yung sugar ko medyo pataas na daw, kaya ingatan ko na yung blood sugar ko. At ito, instead na dumiretso ako ng bahay, didiretso ako ngayon ng Pampanga. <laughs> Kasi bagong lipat doon yung kapatid ko. First time ko papasyal sa kita-kita na lang ulit doon, mga katod. Pampanga na ako. Kalalagpas ko lang nandyan sa Island Resort. Grabe, luma-luma na itong mga ano na to. Oh. Kinain na ng anay, no? Pero kahit kinain ng anay, mukhang ano pa, lumalaban ba? <laughs> Ano ba? San Guillermo Parish Church, ano?
Yan na lang natira, oh. Second floor na yan eh. <laughs> Yung bintana ng second floor naging entrance.
Ay, bakit? Lumubog ba ito ng lahar?
Opo.
Ah, kinain pala ng lahar.
Ayan, kalahati na lang ang bintana yan eh.
Si Boss Bry Project po. <laughs> From Laguna, nakarating na ng Pampanga. Ah, ganun pala. Kalahati na lang pala to. Dahil kinain ng lahar.
Bale, bintana niya na yan. Ano,
Ah, ganun pala. Oo nga. Ganda ng simbahan. Silipin natin loob. Hindi ko na ginamitan ng ano. Ah, maliwanag din pala oh, sa cellphone. Parang ang dilim pagpasok natin dahil galing siguro tayo sa liwanag. Oo nga. Ganda. Minsan pag pumasok ka talaga sa mga luma-lumang simbahan, hahanga ka eh.
Nakagala na naman si Jess Cab Channel. Bacolor, Pampanga. San Guillermo Parish Church po. Ito yung front ng church. Sa loob ng altar. Pero dito, grabe, pwede kang pumasok. <laughs> Grabe, ang daming lumang painting. Hindi ka ba bawal pumasok dito, Bray? Hindi bawal pumasok? Ha? Hindi.
Hindi ko nga po alam.
Hayaan mo na, dito na lang tayo. Baka mapagalitan tayo. Ay, ceiling pa, no? Luman-luma na rin. Pati, anong tawag dito? Yeah, chandelier. Grabe, may pawis na ako. Oo nga, no? Ito na yung nangyari. Ibig sabihin, second floor to? Ah, second floor pala to talaga.
Linorina na lang.
Oo. Dahil kinain ng lahar. Nung nagpumutok yung Pinatubo. Kaya pinloringan na lang pala ng ganito to.
Yung pinakataas.
Mga ceiling pa, no? Luma-luma na. Tapos ito na nga yung bagong gawang flooring. Naka-tiles na. Wala na sa original form dahil second floor daw ito. Ganda ng altar. Pero ito yung altar na to, luma pa rin, Bray. Original pa daw to? Ah. Original pa rin daw po yung altar. O may altar pa din dati sa baba na natabunan din.
Meron
Ha?
mga nasa taas yung mga
<laughs> May pawis na talaga ako, naamoy ko yung sarili ko. Grabe ang init ng biyahe ko.
lumang-luma.
Left side ng ano, painting. So, ayan. Yan yung pinanggalingan namin.
Ganda na sila.
Kanina pagpasok ko, napakadilim. Yung pala, maliwanag naman pala. Umulan na. Inabot na kami ng ulan. At meron ding side nga talaga doon ng altar.
May siding dito. Sana nag-acquire dito na lang. Dito na lang nag-acquire. Dahil wala na sa taas.
Dami pa rin tao pagka
Malapit ang school mo ba rito? Ah, sa labas pa. So tara, labas na tayo. Ang init.
luma-luma na yan.
Hinanshot ko na lamang po. Luma-luma na. Pero yung taas niya, kahit na may mga anay-anay na, no? Lumalaban pa rin, ano? Mula na talaga. May dalawa kayong kapote?
Yeah.
Ah. Sabi ko, eto na nga kaya.
Sayang, may picturean ko sana kayo dito.
Dito na lang.
Ha?
Paside na lang. Kami ni Sam?
Pwede naman magpapayong ako. Diyan kayo kay Jeff.
Sa simbahan. Ang lakas ng ulan. <laughs> Hinahabol ko na rin kasing ma-monetize na itong darating na taon. Tansya ko kasi kahapon nga, pagkagaling ko ng San Pedro Medical Clinic, instead na umuwi ako kagad dito sa bahay, inano ko na lang yung sarili ko na it's either positive o positive ang maging resulta ng uric acid ko at kung blood sugar ko, eh, minabuti ko na lang pumunta ng Bacolor, Pampanga sa kapatid ko para bisitahin siya. At eto nga, instead na ipahinga ko na ngayon, kailangan ko nang bumiyahe dahil 3 days na akong hindi namamasada ng tricycle.
At yun nga, ayon nga kay Doc Malubay, kailangan kong magbawas na ng kanin at ng mga matatamis na bagay. Kasi nung una, 49 pataas na, at natawag dito, kanin, bawal na rin nga. Yon, yung weight. Laki ko na. Taba. Sobrang taba, kaya kailangan daw yung 68 na kilos ko, gawin kong 64 this month. Tapos sa November dapat maging 60 ako, at pag nag-60, i-maintain ko na po doon. Ganun po talaga sa buhay, no? Dapat may mini-maintain tayo para patuloy tayong lumaban sa buhay. Actually, matagal ko na talagang pangarap makapunta doon sa bahay ng kapatid ko dahil bago lipat sila doon. Mula Laguna, Majayjay, napunta na sila ng Bacolor, Pampanga. At kahapon, ina-expect ko 2 hours ko lang tatakbuhin, pero nagkamali ako. Halos inabot ako ng 3 hours and a half papunta doon. Pero nung pauwi, 3 hours ko nang tinakbo dahil medyo, alam mo na, kabisado ko na yung daan pauwi. Kaya yun lamang po. Sana magustuhan nyo yung video mapapanood.
Sa buhay, instead na magpatalo tayo sa sakit natin, dapat laban lang tayo sa sakit natin. Dapat hindi natin masyadong pinakakaisip na may sakit tayo. Tuloy pa rin ang buhay dapat.
Sa totoo lang, sa buhay, hindi pasipagan. Ang labanan ay ang pagandahan ng sistemang ginagamit mo. Katulad ng simbahan ng San Guillermo Parish Church, bagamat inilubog sila ng lahar, naging maganda pa rin sila sa ngayon. Ikaw, Katods, ilabas mo ang iyong tunay na ganda. Palitan mo ang lumang sistema na iyong ginagamit. Maghanap ka ng mga sistemang gumagana sa ngayon.
Jess Cab Channel.